Si An An ay. An! Nang An An! Nang An An!
Alin yung mandong?
Gabi kita, ga, hambam na ko nga eh.
Galing ka human.
Suplada ka gid ing.
Ay, siyempre, ginali ka man yakamon.
An, pwede ko pinggan.
Pimi ka lang nagahinugam, naghugam ka ko ano nga to sa inyo atong gindinaga tapos ano ka ko pambakag dong?
Han, sinilas nga no talawa luma anyo, pero gahulam na ako pinggan, may pinggan.
Amam,
Kaso anang pinggan ano niya, ano
nagali na pinggana.
like ano naman namin ano doon?
Pimi ka lang nga hinugam at sa sobra ka pa nga mat ka pinggan.
Ay, ano, pumalam ka hindi?
Ay, alin mo dong ay.
Ay, o paano mo pupunta? Eh, siyempre, gaan ako, ga, ginasugdan ako. Ga, ga pagam ka na hindi?
Eh, kita rin gunta dong. Hindi yun dong, hindi. Hindi ako magpahugam.
Sigurado ka?
Unan kimutanan, pigi ka lang inu.
Sigurado ka?
Oo, hindi yun.
Sudlay ko kunta to eh, ano, litson ay birthday sa akin nga, nga.
Dali. Ay, dali dong, may iya akong pinggan.
Oo, bahala ka ting, imo, mokre mo an.
Di, di dong, may akon yun iya, may akon.
Mokre mo an. Hindi yon, hindi yon. Salin na puntahan, bahala ka na. Hindi na ako magtao mo. Bahala ka na.